Mensahe mula sa uniberso para sa iyong ngayon. Isang makapangyarihang mensahe ang naghihintay sa iyong pagdating. Ipinapakita ito sa isang banayad na paraan, isang bulong sa gitna ng kaguluhan na buhay na nagdadala ng malalim at walang hanggang katotohanan. Isang espesyal na tao na may malaking halaga sa iyong buhay at puso ay malapit na maghanap sa iyo. Maaring napansin mo na ang enerhiyang ito na dumarating ng tahimik ngunit matindi, dala ang damdaming lumalampas sa oras at espasyo. Ang taong ito ay dumaraan sa mga pagsubok, nakikipaglaban sa mga anino ng sarili at naghahanap ng kahulugan sa gitna ng sakit. Sa kasalukuyan, pakiramdam nila'y naliligaw, na parang ang mundo sa kanilang paligid ay balot ng kadiliman, walang pag-asa. Ang kalungkutan na kanilang nararamdaman ay malalim at maaring hindi mo maisip kung gaano sila naghahangad ng kaaliwan, na isang tanda na hindi sila nag-iisa. Sa kanilang maselan na kalagayan, ang mga luha na lihim na dumadaloy ang tanging kasama, ngunit sa kabila ng pinakamadilim na oras, may isang apoy ng pag-asa, kahit maliit lamang. At ang apoy na iyon ay konektado sa iyo. Kahit hindi mo napapansin, ang iyong presensya, enerhiya, at pagmamahal ay parang isang parola para sa taong ito. Ang mga alaala ng inyong mga pag-usap at mga sandaling pinagsaluhan ay nagdadala ng aliw, parang isang mahinang etso na nagpapaalala sa kanya na may liwanag pa rin at may dahilan pa upang magpatuloy. Sa lalong madaling panahon, hahanapin ka ng taong ito para may isang pintuan na mabubukas at lahat ng mga salitang hindi nasabi ay sa wakas makakawala. Maaaring itanong mo sa sarili mo, bakit ngayon? Bakit hindi noon pa? Ang totoo ay ang puso ay sumusunod sa isang misteryosong landas at ang banal na oras ay may sariling takbo. Ang tamang oras ay paparating na. Gagabayan ng pagmamahal na nararamdaman para sa iyo. Handa ng taong ito na magdala ng liwanag, pagmamahal at pag-asa pabalik sa iyong buhay. Ang mga sugat at hindi pagkakaintindihan sa pagitan ninyo ay natutunaw na. Ang uniberso, sa kanyang karunungan, ay nagbukas ng daan para muling magkasama kayo, ang malaya sa mga emosyonal na pasanin na dating humadlang sa inyo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang isang damdamin, ito ay isang nakapagpapagaling na lakas. Sa gitna ng kanyang sakit, napagtanto ng taong ito na ang tunay na mahalaga ay ang malalim na koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Mga hindi pagkakaunawaan, mga salitang hindi nasabi, at mga pagkakamali na nakaraan ay iniiwan na sa likod. Wala nang puwang para sa sama ng loob. Lahat ay pinapalaya, parang mga dahon sa hangin, upang ang bago ay maaring mamukatkat. Ang mga bagay na tila hindi mapagtagumpayan noon ay nagiging isang tulay na muli kayong pinagsasama. Ang mga mas mataas na puwersa, mga anghel, mga gabay, at mga enerhiya ng uniberso ay nagtutulungan upang protektahan kayo at gabayan kayo. May isang di nakikita ang kamay na nagpaplano na muling pagkakakilanlan na ito, na napapahintulot sa inyo na magkaroon ng isang bagong simula na pinagpala. Ang bagong kabanatang ito ay magiging puno ng pagkakaisa na itinayo sa isang mas matibay na pundasyon kung saan ang respeto, pag-unawa, at pagmamahal ay malayang mamumulaklak. Normal lamang na may mga pag-alinlangan.
Maaring tanungin mo ang sarili mo kung ang pag-ibig na ito ay totoo, kung ang panibagong simula ay posible, o kung lahat ng ito ay isang malayong pangarap lamang. Ang mga pag-aalinlangan ay bahagi ng paglalakbay ng puso na madalas ay malabo, parang hindi abot ang kalinawan. Tandaan mo na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang iyong mga anghel ay laging nasa tabi mo, handang alisin ang anumang kalituhan na maaaring maglaho sa iyong pananaw. Naghihintay sila sa iyo, handang tugunan ang iyong paghingi ng tulong. Kapag nakakonekta ka sa kanila, ang mga sagot ay dumarating hindi man palaging sa mga salita, kundi sa pamamagitan ng damdamin, intuwisyon, at mga maliliit na palatandaan na gumagabay sa iyong landas. Ang mga palatandaang ito ay maaaring lumitaw sa mga hindi inaasahang paraan, isang awitin na tumutugtog sa tamang sandali, isang makabuluhang pagkakataon, o isang panaginip na nagdudulot ng kapayapaan. Magtiwala sa mga sandaling iyon. Ang iyong mga anghel ay nililiwanagan ng iyong isipan, pinapawi ang mga pag-aalinlangan, at ginagabayan ka patungo sa katotohanang nasa iyong puso. Mayroong malaking kapangyarihan sa pagpapaubaya. Hindi ito nangangahulugang kalimutan ang mga mahalaga, kundi pakawalan ang bigat na emosyon na pumipigil sa iyo. Kapag binitiwan mo ang mga sama ng loob, hinanakit at hindi natugunan ang mga inaasahan, lumilikha ka ng puwang para sa bago at maganda. Ang bagong enerhiya na ito ay ang dalisay na pagmamahal, isang pagmamahal na hindi dala ang bigat ng nakaraan, kundi magaan at malawak, kaya kang itaas. Pahintulutan mo maranasan ang kalayaang ito. Ang emosyonal na kalayaan ay isang bihirang biyaya, ngunit mayroon kang pagkakataong maranasan ito ngayon. Sa pagbitaw mo sa mga bagay na nagbibigkis sa iyo, mapapansin mong mas madaling dumaloy ang pagmamahal. Ang mga hadlang na dati tila hindi malalagpasan ay naglalaho, na nabubunyag na isang maliwanag at puno ng posibilidad na daan. Ang iyong puso, na dati protektado o nakasara, ay handa ng buksan at tanggapin ang pagmamahal na naghihintay sa iyo. Ang naghihintay sa iyo ay isang bagong simula, isang tunay na pagbabago. Ang buhay na malapit mo maranasan ay gagabayan ng pagmamahal, liwanag, at karunungan na ibinubuhos ng uniberso sa iyo. Bawat hakbang na gagawin mo ay pagpapalay ng banal na presensya ng iyong mga anghel. Mararamdaman mo ang presensyang ito sa maliliit na kagalakan sa araw-araw, sa mga malalim na koneksyon at sa mga pagkakataong dati tila malayo. Ang bagong simula na ito ay hindi lamang tungkol sa relasyon sa isang espesyal na tao, kundi pati na rin sa iyong sariling panloob na paglalakbay. Panahon na upang muling kumonekta sa iyong diwa, alalahanin kung sino ka talaga at kung ano ang tunay na ninanais ng iyong puso. Ang paglalakbay na ito ay gagabayan ng liwanag ng pagmamahal, habag, at katotohanan. Nagsimula ka na sa prosesong ito. Sa pagninilay mo sa nakaraan, napapansin mong hindi ka na pareho na dati. Ang sakit at mga hamon ay binago ka, pinalakas, pinatalino, at ginawa kang mas handang magmahal ng malalim. Gayon, handa ka ng lubos na pakawalan ang nakaraan. Wala nang pangangailangan na kumapit sa masakit na alaala o nabigong inasahan. Handa ka nang tanggapin ang bago, yakapin ang pagmamahal at liwanag na pumapasok sa iyong buhay. Ang pasasalamat ang salitang pumipintig sa iyong pusong ngayon. Pasasalamat sa lahat ng aral na dinala ng nakaraan, sa lahat ng pagkakataon para sa paglago at sa mga biyayang paparating.
Nasa tamang landas ka, at ang landas na ito ay puno ng liwanag. Ngayon, palalalimin natin ang ating pagninilay sa kapatawaran, emosyonal na pagpapalaya, at ang kahalagahan ng pagtitiwala sa mas mataas na puwersa. Kapag ang isang taong matagal na malayo ay muling lumapit, ang paglalakbay na ito ay may kinalaman din sa kapatawaran. Hindi lang ito tungkol sa kapatawaran na ibinibigay ninyo sa isa't isa, kundi pati na rin sa kapatawaran na kailangan niyong ibigay sa inyong mga sarili. Madalas, dinadala natin ang mga pagsisisi at panghihinayang iniisip na sana'y nagawa natin ang higit pa o kumilos ng iba. Ang pagpapatawad sa sarili ay isa sa pinakamalaking akto ng pagmamahal sa sarili na maaaring isagawa. Ang pagkakaroon ng malasakit sa sarili ang nagbibigay daan sa tunay na pagmamahal na mamulaklak sa iyong buhay. Sa pagpapaubaya mo sa nakaraan at paglimot sa mga paano kung, lumilikha ka ng puwang para ang kasalukuyan ay mapakita sa lahat ng kalubusan nito. Sa kasalukuyang ito, ang pagmamahal ay tunay na maaaring umunlad. Ang pagmamahal na malapit mo na matanggap at handa ka na ring ibigay ay hindi pangkaraniwang pagmamahal. Ito ay isang walang kondisyong pagmamahal, isang pagmamahal na humihigit sa mga inaasahan at limitasyon ng tao. Ang walang kondisyong pagmamahal ay isang banal na puwersa, isang dalisay na pagpapahayag na diwa ng uniberso. Hindi ito naghahangad ng pagiging perpekto, ni humihiling na kapalit. Simple lang itong umiiral. Ang pagmamahal na ito ay nagpapagaling ng lahat ng sugat, nagpapalayo ng mga takot, at nagliliwanag kahit sa pinakamadilim na sulok ng kaluluwa. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Sana'y nagustuhan mo. Magkikita tayo muli sa susunod na video. Hanggang sa muli.